Aloha.
Gulay. Inunon, marami. Ito tayong pinakalunok.
Alas 7 pa naman yung Gafoha eh. Alas 7.
Kayo lang naman.
Hindi ka pupunta?
Pupunta, kaso yung hindi umulan.
Hindi nga, lakas ng ulan kagabi.
Hindi nga, masarap yung tulog ko.
5 o'clock. Lakas ng ulan, sobra.
Yung
Ha? Hi guys! Good afternoon. Mag-makeup ako later. Kaya maganda. Lubog ang suba. Jassy Oteda. Ba ayo odto.
Nangyari? Ni Amanda, nag-lock man siya. May pupunta doon sa bahay. Ito, ala, chocolate!
Tara. Opo, kami lang po dito. Ma'am G, Brenda, Yaya Hana, Gwen, Amanda. Ah, J, si J Ford. Mars! Asa si Mars?
Yan.
Asa si Mars? Si Gwen man yan.
Ha? Andyan yun. Si I ata. Ah, si I.
So, ano ang susuotin natin later?
Ako pink.
Tonight po ay Gafoha night ng LGBT.
Black Liga.
Ano ba ang Gafoha night?
LGBTQ. Kasi, pwede naman the Black Lady Night. Oh, di ba?
Lahat tayo naka-black kasi kakagaling pa lang natin sa death ng ating friend.
Mm-mm.
Mag-black tayo. Okay, meron ako niyan. Kaso, sa wedding nila doon, bibili pa lang ako kasi beige eh.
Oh? Hindi naman pwede yung bed. Oh, ano? Pwede naman yun.
Beige! Brown beige.
Pwede naman yun. Kahit hindi na maganda.
Bili ako sa Balingasag.
Wala doon.
Wala. Walang gown doon. Anong meron doon?
Sa CDO.
Huh?
CDO.
Balingasag meron.
Wala ko dun.
Layo may CDO, oy.
Malapit lang sa akin kapag magmotor.
Akin lang ano. Pwede ako mag-CDO kasi ang CDO hanggang gabi, hanggang alas 7 eh.
Lapit lang nga, eh, minumotor ko lang.
Doon kay ano, kay Sisi. Kay Sisi, hindi kay Sisi Maymay, kay ano, yung Sisi Karen.
May-may. Oo.
Yung MV1. Sisi, pwede ako pumunta kay Sisi Karen MV1 no, magtingin-tingin ng beige para gown sa kay Ladonna sa wedding.
Wala kaming ano. Wala kaming kilala doon.
No? Yung si Karen manggod, no?
Hindi. Hindi kilala.
Ah, meron yata yung ano eh.
Meron kang Karin ka.
Sayang, ang dami. No, meron yata yung nasa bahay yata yun eh.
Oh, magtingin tayo.
Nasa bahay, may beige doon na parang gold.
Mm.
Hala!
Beige na silky.
Hindi kasya yun. Sa akin yung kasya.
Wala.
Sure ka.
Mm.
Diet man ko.
Meron man nga maka-diet. Naka-diet eh.
Hindi na kasi kumain ng paksiw eh.
Oo.
Napaparami na naman eh.
Tapos mamaya meron pang ano, gafoha. My God!
Ate Duna! Ate Dana de.
Kain na tayo.
Happy Fiesta!
O, kain daw si Brent. Guys, yung account po ni CCB, ano, inaano nyo muna niya kasi
Hello, Yaya. Wala ya. Shoes. Wala. Generous saan?
may ginawa naman tong si Facebook.
Ang baho kay kabilis og taba yung bahaw.
Bahaw.
Mm.
Pag sure.
Mm.
Pareho na rin yan natin.
Ano? May gulay pala dito.
May inon-on tayo dyan.
Ah.
Ayan, go.
Hindi ko na ano yung gulay pa.
Ubusin mo yung gulay, be.
Hindi man ano gulay. Ha?
Ano nang nangyari?
Saan si Gwen?
Kwarto.
Una.
Ka magkaon? Saan may pritong isda?
Asa aw. Wala kay dala man to dito nila sa kwan kantin ata di.
Ah.
Ano?
Let's go. ET-ET. Ayan, si CCB. Ewan ko ba anong nangyari dyan.
Kain.
Uy, may pasabaw.
Wala nga. Wala yan.
May gulay.
Grabe pagka-healthy namin ngayon, guys. Puro kami gulay, pero sa damukal na kanin naman kain.
Nagkaon na yan. Nagkain na yan siya.
Ah.
Ah, nilagay pala nila dito yung prito isda.
Para ano. Gwen!
Ito yung sinasabi ko kanina, na lutuin. Yung pala, same lang pala sila ni Ma'am si G. Buang.
Ano nga?
Alin ang diri lagi?
Sa ako ba? Sige, pagpanawaga sa kuha.
Si kuno mo di ay?
Ako na po.
Taon ko kung di lagi lahat ko.
Ay!
Kalabasa. Yummy.
Nandiri ano ba?
Kao na ba sa mga Gwen? Oy, hindi ko gusto nga magkuan ka mo mapayat.
Wala ka pa
Hindi ka katulon ba? Sure ko. Ano ba? Batasan sige kag sa kuha pero karon na di ka. Sa batasan.
Inon, inon on.
Ano may ginagawa kasi naman siya.
Ang siya ng gown niya.
Wala Ate Dana eh.
Kalami eh.
Wala Ate Dana. Nangyari.
Eto.
Hello po, Miss Mia. Bakit di kan?
After ng kwan Ford, mag-gown-gown Ford, yun na. Sa contest proper lang. Wala man di ay.
Nani na pag-gown niya.
Ha?
Ako, di na mag-outfit niya eh.
Hindi na mag-gown na.
Althea, wala naman palang gown-gown mamaya, di kagaya dati.
Di na daw?
Casual.
Ay! <laughs> Seryoso kay Sheila yung buhas na bench. Ah.
Ano?
Mo gani na gapon ganiya. Bago man siya nagkaon. <laughs>
Kumain kumain ng munda.
Resty! Hello mga bayot. Hi, Resty. No.
Na gapon niya ganiya.
Ganahan siya Amanda. Oy. Kila Odiba.
Mm.
Oh.
Hmm?
Mars Randy, wala naman pasabog Mars na ano, gown-gown. Myra Montes pa Norway, nakapuhon brand damage.
Paibog sa iyang iyaha. Di mo timuha?
Na mag-train-train lang kayo dun.
Kakagulo nga kami guys kasi yung isa nag-back out.
Ha? Isa?
Jewel.
Bako.
No.
Baka ako yung alaga. Sayang ba?
Agafoha night po sa hasaan. Araw ng hasaan. Ganyan.
Yung sa Sopired tayo yung nakaganon kay matasil-tasil, yung puti, dapat pwede yun. Sa kasal. Kasi binigyan na kay Snake Princess.
Michael Carlson. Hi mo, Ate Brenda. Hi, Michael Carlson, ha?
Ano yan? Si Kimbot, ano to?
Si, ano to? Kimbot. <laughs>
Bembot TV.
Bembot. Asa ka, day? Bembot.
Asa ka ga? Kung ano na ka sa ano ka okay? Ano ka?
Pwede ka na siya? Kani mo na dili? Una. Pikas balay.
Ganun.
Nako St. Luke's kay Gihubak, no?
Is yan.
Ma'am. Ah, nabilin siguro no. Kayubak man ka.
May buhok.
<laughs> Ha ha ha. Buwang. <laughs> So tonight is Gulay Mars. Gulay. Gulay, inon on.
Maka-visit ako soon dyan. Go na, Day.
Ayaw na kay wala bitaw ka.
Asa Manila yata siya, St. Luke's.
Sa New eh.
Huh?
St. Luke's.
Ah, St. Luke's sa Manila.
Pachuchay ko is watching.
Healthy kami ngayon guys kasi fish and vegetable.
Yes.
Pero only rice.
Ay.
Ayan.
The vegetable of the
Nag-PhD pa ako, Mia. Hoy, ginoo ko.
yeah. Ito pa ba yung pan? Punta ko ng Balingasag pa ngayon. Oh.
Anong oras?
Unsa kasi?
Ipasa lagi na ako sa akong Serviamos. Pasa na akong death certificate sa akong mama o birth niya.
How to nga 100,000 ang release?
Wala oy, kay gundang manggod ko na timingan pa jud.
Na.
Gamay ra.
Pila?
6.
6,000?
Oo, kay nagundang na manggod ko.
Undang nga kato nag-kaso-kaso mo ni Macrod.
Wala. Nagkan pa ko adto. Giundang ko atong kaanan. Timingan pa gyud.
Ja! Shh! Ja!
Atong July man siguro. July nagundang ko. Bago pa jud. Pero wala po ko kapirma.
Ingon ka.
Timing pa jud siya kaayo eh.
Na.
Dakunta ko makuha.
Mo nang ingon nga.
Ka! <laughs> Daghang ingon sa ako nga pag-undangan na. Ano no, away noon na timingan noon.
Pag undang nimo mo pagkamatay sa imong ams.
Oo. Mugani.
How true kasama nimo mga ams?
Wala oy, na may iyapod.
Ingon ka kay 100,000 makuha sa card niya.
Wala ra. 67 ra.
Ila?
67.
Mo nag-iingon nga. Dangag ka.
Kuha man to, ang nakuha man gud na ako, nakuha na ako ang savings. Naabi na akong 300 na ang nabilin sa akong savings. Dako man di ay. 10K man di ay. Nakuha gitubo lugar.
Mo nag-ingon nga bubok ka.
Pero nakuha na ako atong kuan.
Eh! Eh! Bubok!
Ate May Abi, pakain. Kain po tayo. Mama Abi.
Ba!
Yan Morales, Gantiao.
Rapin ko sunod Sa card.
Gulay. Vince Rosales, Mia, wala lagi mo live Mama Brenda karon.
Wala manggut kay na lagi, guys.
Suspended ang account ko.
Suspended.
Suspended po daw account niya. Na.
Yeah. 6 months o 1 month. Ana, lami. Ikaw, be, lami kayo. Oh. Ikaw pa.
Lagi.
Ganyan man kay ingon ingon ka nga magkaon kadto.
Taw-taw.
Batasan?
Bukidnon? Itaw-taw Bukidnon?
Le, saka. Dito salo. Salo ka manda.
Wala ka pala.
Gwen, pagkaon na, Gwen. Puto na na, Gwen. Pasensya na ka na, Gwen. Ano na, Gwen? Pagkaon na ba? Pagkaon na, Gwen. Gutom na, Gwen. Iba na yung mga pangalan, mamaya na. May Amanda, Uyong, Scarlett.
Opo, Ate Benz Rosales. Shout out po. Happy eating si Ma'am Estelita Felizardo. Jonalyn Agot, hello din.
No, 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 no. No, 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 no. Too high. I don't want to be in my end. You ain't in my end. Na, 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 na. No, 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 no. No, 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 no. Too high.
I don't want make me have to me a day. Oh, oh, oh. Apato! Pato, pato! No, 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 no. Ah. Make you turn around. La, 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 la. Ako, paano
Ma'am Melody.
mag-join pa? Ayan. Done. Ilan sa akong panahon doon? Apa! Apa! Done.
Gwen, can you call Kuya Robert?
Ay! Stop! Stop!
Assist Telegram.
Sarap. Thank you, Jonalyn Agot.
Na up, na up, na up, na up, na up.
Ah. Ha?
Done. Done.
Thank you guys for joining our lunch.
Kailan na ko doon?
Bye, everybody.
Na doon.